Galingan mo ha, for the record yan. Dagdag pogi points yan. Tama.
Mahina nga, ano.
Diretso ko na sa 6 ano na.
Mahina nga pala yan.
Kinakabahan si tatay.
Tapos na. Ang dilim naman sa pwesto mo.
Yung gupit na makakaluwas ako, ha.
Kinakabahan si tatay.
Wala ka bang razor na kwan, yung sinusuklay lang?
Pino.
Nung araw ay gano'n lang paggupit ko sa sarili ko.
Kaya ito nga rin po. Ito yung tay. Ganito lang yun.
Yung sinusuklay ko lang na gano'n, yung gano'n lang ako ng gano'n, no? Razor na hawak mo lang na gano'n.
Be gentle.
Mga ano.
Wala na.
Tay, kinakabahan ba kay tay? Yung magaan lang dapat ang kamay.
Tignan mo na yung tenga niya.
Ba't puro dyan lang?
Pinuput.
Kung magkukulong, pili ka oh, gupit makakapasyal o gupit magkukulong sa bahay.
Haba na.
Tapos biglang,
Haba na pala ang buhok ni tatay.
di gumana mamaya, no? Kalahati lang naggupitan.
Alam mo yung mga ganyan sa ano, mga razor dyan sa barbershop, mga original talaga.
Ah, mga original yung ano eh.
Oo, hindi ganyan na Shopee-Shopee, hindi.
Sa di, sa.
Parang mahuhusay talaga.
Ang ano lang tayo ay?
Ayoko din sa Shopee, umiinit.
Wala lang ba nakabukaka?
Wala ba kayo suklay?
Sa ano, sa ano ko pa?
Lambutan.
Hindi. Nakaligpit.
Naging kaaway ako dyan. Para sa...
Barbers lang pang gupitin natin.
Ay, makabawasan lang ng konti. Hindi naman kailangan.
Mama.
Huwag na sa teenager, di teenager yan ha.
Ano yun?
Huwag ka akong tataasan ng patilya.
Ayaw ni nanay na magmukhang bata si tatay. Huwag mo daw masyadong...
Hindi, pangit eh, alangan. Pag pang teenager yan.
Alin? Ano yun?
Huwag daw tataasan ng patilya. Huwag daw pang teenager.
Ayaw nga, tinaasan agad ni Payo eh.
Uy, taasan ng patilya niya.
Inubos agad eh patilya ko eh.
Paolo, pang 70 years old lang. Huwag pang 7 years old. <laughs> Wow, sarap ng hangin. Presko.
Kung dinala mo yung panggupit mong ano doon, gunting.
Hindi, nahiram lang din kami ito. Ano lang ba tayo?
Ay, pag may napulot ka,
Bawa.
Mababa lang.
basura ha.
Oo, mababa lang.
Tapon sa basurahan ha.
Basta mabawasan nga lang kasi nakapasok na sa tenga eh.
Yung mga hanger, pwede mo kumain mo pag may napulot ka. Para maipon natin sa labas. Kakaunti ng hanger sa labas. Nasa loob na yata lahat ng bahay.
Bawasan lang yung...
Gupit niya.
Ay, gray-gray lang ba?
Tay.
Yes, tsaka sa ano, kay mga pusa.
Sa pusa.
Parang wala ko sa pusa.
Ayun, kakara na po sa inyo. Wala.